Ang kaya nimo.
Kuhaon lagi na nimo ron. Gunting ko na tube. No, ay, kinong mo.
No.
Pangit. <laughs> Ulo na tan-awang nong. Uy, murag.
Ulion ko na og imo na kuhaon.
Ayo, ana be. Inom ka tubig aron bugnawan imong utok.
Suko, suko si Chi. Suko si Chi, oh. Maglublob lagi si Chi.
Kaya nga.
Maglublob si Chi sa dagat para mabugnawan. <laughs> Ligo ka dagat, Chi. Dili ay. Bantay ka kung uban ka, ha.
Dani ha pamangod siya magnayo na ang hatag mo ano tuka.
Chi, ay Chi, Chi.
May hatag ko na lang ni sa isang bata. Oh, na. Suko si Chico. <laughs> Kain na. Kain na, Chi.
Nana pa siya pugsa, pugso ninyo di man siya mukaon na na.
No.
Punasan si Chi, be. Punasan. Kay singot si Chi.